Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Malaki umano ang posibilidad na ma-revoke ang broadcast franchise ng SMNI News Channel dahil sa mga sinasabing naging paglabag nito. Yan ang isiniwalat ni Surigao del Sur Representative Johnny Pimentel sa isang interview ngayong araw nang tanungin ito tungkol sa tsansang bawiin ang prangkisa ng SMNI ng Kongreso na siyang may eksklusibong kapangyarihan sa media franchises. Dagdag pa ng mambabatas, isang resolusyon ang ipinasa sa Kongreso kahapon na naghihimok sa National Telecommunications Commission o NTC na suspendihin ang pag-ere ng SMNI. Bukod pa rito ay mayroon rin umanong panukala na gumugulong sa Kamara para tuluyang i-revoke ang prangkisa ng nasabing media outlet. Noong nakaraang linggo nang simula ng Kongreso ang pagdinig tungkol sa ilang alegasyon ng SMNI at host nito. Partikular na sa umano'y pagpapakalat ng fake news na 1.8 billion pesos umano ang ginastos para sa isang taong travel expenses ni House Speaker Martin Romualdez. Dagdag pa ni Pimentel, nahaharap din ang SMNI sa iba pang reklamo kaugnay ng pangre-red tag umano sa ilang personalidad, kabilang na si dating Vice President Leni Robredo. Umakyat na sa tatlo ang bilang ng mga naiulat na nasawi bunsod ng magnitude 7.4 na lindol na tumama sa Hinatuan, Surigao del Sur noong Sabado ng gabi, December 2. Sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC ngayong araw, naitala ang casualty sa Davao at Caraga regions. 48 naman ang sugatang individual. Kabuuang 528,202 na katao o 132,650 na pamilya ang naapektuhan ng lindol sa mga rehiyon ng Davao, Caraga at Northern Mindanao. Ayon pa sa NDRRMC, may kabuuang 3,887 na kabahayan ang iniulat na napinsala. 3,583 rito ang partially damaged habang 304 ang totally damaged. Tinatayang nagkakahalaga naman ng 4.81 million pesos ang pinsala ng lindol sa infrastruktura, partikular na napuruhan ng Surigao del Sur kung saan idineklara ang state of calamity kahapon December 5. Patuloy naman ang pagpapaabot ng tulong sa mga biktima na umabot na sa 3,935,406 ayon sa NDRRMC. Pinaiimbestigahan na raw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang umano'y pag-hack sa kanilang Facebook page ayon kay PCSO General Manager Mel Robles. Ayon kay Robles, agad din nilang tinake down matapos makita ang nasabing post na nagpapakita ng malisyosong larawan ng babae.
Aniya, pinapaimbestigahan pa nila ang issue, ngunit hindi pa sila sigurado kung nahack nga ang Facebook page o kung ito'y human error lamang sa loob ng ahensya. Pagbabahagi pa niya, wala namang nakuhang mahalagang impormasyon mula sa nasabing social media page dahil ginagamit lamang nila ito para sa information dissemination, partikular na sa resulta ng PCSO Lotto. Dagdag pa niya, hindi dapat mabahala ang publiko sa nangyari dahil magkaiba naman daw ang ginagamit nilang system sa lotohan at sa hinihinalang nahack na FB page. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.